Good morning, good morning, good morning sa ating lahat po. Nako, Pasko na, Pasko na talaga. Mamaya dito po ang misa po sa amin ay alas otso. Mayroon pong gagawing panuluyan. Kaya magsisimba po tayo. At uunahan ko na po kayo. Ang bilis po ng panahon, Pasko na naman. Kaya ako po ay bumabati sa inyo, sa aking pamilya. Love, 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 love. Siguro, sobrang pasalamat na lang dahil walang may sakit, yung importante sa ating buhay. Salamat, salamat sa aking pamilya, sa aking mga katrabaho. Thank you, thank you sa lahat na support nyo po. Grabe. Lahat na upload ko, grabe. Sinusuportahan nyo po ako. Salamat, salamat. Salamat, salamat din pala po sa mga nagbigay ng regalo. Sa aking mga followers, grabe. Thank you, thank you so much, di ba? Na-reach ko po yung sixty thousand minutes views dahil po sa inyo. Ayan, thank you, love, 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 love. Sa aking mga batchmate, grabe, grabe. Thank you, thank you, thank you so much. Grabe, naka isang taon na naman po tayo. Next week, twenty twenty-four na. Siguro talagang pagpasalamat natin sa Panginoon, buhay pa po tayo. Ayan, nandito po ako, alive na alive. Aharap po sa inyo sa mga susunod na taon. Patuloy po akong magla-live. Patuloy po akong mag-upload ng aking, <laughs> ano ba? Aking mga reels. Ayan, kaya inyo pong abangan. Ha? Tulungan nyo po ako. Ayan, kaya muli po, ano ba? Sino pa bang hindi ko nababati? Basta lahat po, yung mga O F W po dyan, ng mga followers ko, batchmate, mga kaibigan, mga katrabaho, sa aking pamilya, sa aking mga kap-, kapitbahay dito, sa mga nakakilala po sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At hiling ko po sa Panginoon, gabayan tayo ng Panginoon, maging malusog po tayo sa darating pang taon, next year, at sa marami pang taon, at marami pa po tayong pagsasamahan. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Maligayang Pasko po sa ating lahat. Hay nako po, masarap lang makasama ang pamilya. Ayan, good luck po sa ating lahat. Mamaya po ay simbang, magsis, oras na po ng simba mamaya dito sa amin. Ulitin ko po, sa Mount Carmel, ang simba po ay alas otso po kasi may panuluyan. Pero ang mas po daw talaga is nine thirty. God bless po sa ating lahat. Salamat po sa mga nagregalo sa akin. Thank you so much sa mga follower ko sa YouTube ko, sa Reels. Maraming maraming salamat po. God bless po. Bye-bye. Love, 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 love.